So ngayon mga kalab ay may crabs po tayo nakita mga kalab ay kukunin natin.
Ayan.
Pagkuha ba kay bukya?
Ayun.
Follow Francis yun.
Wow, ayan na.
Ikot, handa mangikot.
Paano mo nalalaman, Bi, na may alimango dyan, ha?
Gumalaw yung tubig.
Gumalaw yung tubig. My God, nakakatakot gumalaw ang tubig. <laughs> So, ganyan po kagaling si Francis maghanap po ng alimangi. Hindi siya natatakot kasi syempre, alimango naman yung kanyang partner ay.
Stro. Tignan nyo mga kalab, may crabs gumalaw to ah. Tignan nyo.
Ya, pa isa.
Oh my God, ang daming alimango.
Gusto na.
Buwa.
Bilang ka majority rin ako kay kuan. Lumahan.
Tuting. Ahliyo.
Stro.
Ya, badong na ako.
Lang.
Ayan yung nakuha niya. Tapos meron pa doon mga kalab, tignan yung gumalaw.
Dire dapit padulo padul.
Ayan oh, gumalaw. Hala, malapit na siyang maka, ano bi? Ayan pa yung pang tatlo.
Dukubo.
Hala, dalawa. Wow.
Gamay man lang siya.
Sabak. May sabak po siya, babakla. Bakla lalaki.
Ay.
Dalawa po mga kalab, hinanap ko yung may bakas po ng crab, oh.
Ayan po yung, ano mga kalab.
Baka naman sila. Ah, kaya.
Meron rin. Darada. Istro.
Walang paglubi ka Geraldine.
Tignan nyo mga kalab, may bakas po ng crabs. Sinunod ko lang mga kalab yung bakas niya kung saan siya nagtatago mga kalab. Tignan nyo. To. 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 Laki oh.
Hala, wow.
Yan. Istro yan. Istro.
Sakta.
Yan o, crabs. Tama. Wah! Diyos!
Ah! Dangay.
Ito po, may crabs. Ano, hinukay ko rito sa mismong puno ng coconut. Tower, may mga mataba na maliit. Pero okay kasi mahal-mahal po yung presyo ngayon. Ito,
Ilang bibigyan.
Ay, ginoo ko. Ginoo ko, Lord. Hala, napaakan siya, oh, baby. Ay, nakagat si Francis, oh.
ito eh.
Ay, kaluot na lang, ay. Kaluoy in town, ay. Aning kamot, nagibugas niya ito maning kamot. Okay ra nagiinang kag bugas biya, nakita man pong pagpaning kamot sa bugas, no?
Correct.
Tara, tara.
Gibawi man pud sa ilong friend.
Asa man to, be?
Ah, dito. Paakan ako.
So, ayun mga kalove, ito po yung dating fish pond na inano namin noon at ngayon po is tilipat kami is dito naman po sa kabilang fish pond. Ayan, so abangan nyo po dyan soon kung paano po ayusin ang mga pilapil, yung bahay kubo at alisin po ang mga damo-damo sa gitna ng fish pond. Ayan, diba? Kaya, diba, hindi mo din inasahan na magbabalik kami dito sa fish pond na to.
Yes mga kalab.
So ayun mga kalove, nakakamiss po ang dating fish pond. So comment below kung gusto nyo pong i-fish pond tour dahil syempre diba matagal na din na panahon na fish pond tour namin kayo. Ang dami pong nagbago dito mga kalove simula nung nawala din kami dito mga kalove. Pero yung mga damo-damo na ano dito is syempre repair naman po ni Papa Carlo, palang pinaganda po ang fish pond.
Ayan po. Nag-change skin po yung mga...
Alimango mga kalove, ayan.
Kuya na.
Uh-huh.
Tiyak po, sabi ko. Kubkub ko. Pamugas na ni. Hamad kahoy, pag dahil kahoy nga ka na murag na ikam sa ngabi. Meron na yan.
Wala akong gilabas eh. Nalisod ko. Hindi.
Sige sa diri, oh.
Saan? Ang tanak na ganyan. Hapon.
Ito eh.
Gamit ang pilay sa nangahaba na tulay.
Sige, kuha no.
Keeper daw. Nandre.
Ano ba na? Ito lang kinipin nakalisod kayo. Wow. Laki. Tignan nyo. Kalaki.
Ano, nahirapan ka, be?
Nahirapan ako kasi madulas po yung crab tapos yung butas niya ay masikip. Tignan nyo.
Wow, ang galing naman.
Okay lang yan, at least nga nahuli natin. Diba? No extra yan. No extra yan. Baliha dito ka mo kung
Internet na sa oras.
So yan mga kalab, ito po yung nahuli ko sa paghuhukay ng mga crabs doon sa gitna ng fish pan. Ito po. Ganito kadami ditong crabs.
Ano ba? Ano eh?
May mga malalaki. Balik-balik.
Ah, sabay bako.
Ah, oo.
Muna kiha, muna mayo hayron kay murag bako.
Dakwa, dakwa doon.
Ay, Jara. Pagkita sa ikuan, be. Ay, Lord.
Pasang balde ka. Pasang balde ka mga.
Bagyo. Basang.
Laki ba dyan, amigo?
Diyan pa ko to no.
Yung mga mas mga kanal lang uban na. Laki kay matunog.
Napa deo, kutonon pa na diha lagi. Walay pan, soy.
Ito ani di siya malumos ko ano.
Lapok.
Lapok.
Di.
Pero king crab dali ra malumos.
Dali ra ulong sa crab.
Karaan man na. Sa una man nga buhi. Aw, sud.
Ay, nani ka na kayo makuha bubo sa kabubo.
Hindi kana kay sud. Maayog mahitsura pod. Pinatyan na.
Ah, di nakatuwas bayar mo na panos bubok.
Isa.
Uy, ang ganun. Luluag lagi ba sa lapok ng ikuan lagi ba?
Yung pabangil mo
Grabe ba yan? Sa kita tanaw kay
Putong pagtabang.
Pananyo nga luwag kay
Budo.
Huh?
Nay, nanghipo pre.
Lalo mo na.
Ah.
Yan ay apil na. So yung ito mga kalab, ito po yung nahuli namin doon sa gitna ng fish pond. Ikuha gina ko na.
Hinanapa ko po. Hinanapa. Hinanapa.
At ito pa sa isang balde. Ganito kadami po yung crabs kasi sobrang pong dami po talaga linagay namin dito mga kalab na mga crabs nila mama.
Na kinuha na namin lahat.
Kinuha na namin lahat. Ito na po yung nahuli.
Napoy gibilin gamay.
At mamaya meron pa.
Katong maliliit di ay, dili na ito lahat. Bilin ko ba?
Awa.
Ito mga kalab, lahat-lahat itong nakuha namin. Yan lang.
Lahat-lahat.
Lahat daw.
Napadal mga dami.
Ayan, sobrang dami.
So ngayon mga kalab, may order po tayo na 10 kilos na lalaki. So at may nag-order rin sa atin na babae mga kalab, 2 kilos.
2 kilos.
Ayan.
Kita na.
So ito po.
Tabang pwede dire.
Ito.
Ito.
Lagat din sili.
Ayan.
Pwede amigo.
Isa. Wah, sa timbangan ko kay para maklaro yun.
Ayan.
Ito po yung alimango lahat na nakuha.
Idoy. Sako sana. May
Ito na itong tawanan ko dito to. Si
Pa, kay
Pwede na? Sinibi?
Bumba ko ba kay hubas
Ha?
Sinibi.
Ayun no. Ito. Ito.
Kay.
Nasili.
Mauro mga pinta.
Ito na isa. Isa ka buhok. Sige, kuni. Kuni pag yun, isira dog 5 kilos.
Ano na pagkahikit na nimo. Mao ra gyapon.
Di ko lagi na dako man ang isa. Kuha nang
Be, kuha na ng gamay pre, ng gamay. Kana, ini.
Kung gilig Ramo ang kuan.
Kape na lang.
Buang ano mo.
Ikaw na lang yung sobra, ikaw na lang.
Kay basing mo ko na inagtimba ko tro.
Ang ano, sige.
Mga 2 gramos ang diferensya, wala problema.
Tanawa amigo kay.
So ngayon mga kalab ay nagtitimbang kami ng 2 kilo yung babae. Ina may musdog ka na amigo kay ito muna sa amigo nga. Kaya dako mo kini.
Tanawa ninyo ha.
Isa gyapon. Kana.
Eh, tuwang kita isa.
So ngayon po mga kalove ay tapos na po nag-harvest. So ngayon is uuwi na po kami dahil ihahatid na po namin itong mga order po natin ng mga kalove fans. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng nag-order mga kalove. Ayan. So actually po si Usting po ang nag-ano po talaga dito mga kalove. So parang bumili lang din po kami sa kanya. Yun po. At ito po mga kalove, ito po ay Christmas sale po siya mga kalove sa Pasko.
Mo ba na sila gadto, mo ba na sila gadto pag out na tanggalon ka pag out dito na mo.
Kaya yun po, dahil Pasko ngayon at mag-New Year. So syempre, ayan na po yung ating alimango mga kalab, talagang pwedeng pwede nyo sa paghanda.
Go. Danlan nyo anara.
So ngayon po is uuwi na po tayo dahil maghatid na po tayo ng alimango.
So ngayon po mga kalab is ihahatid na po namin yung order po ng ating kalab fans na galing po sa Davao City. At ngayon po mga kalab ay ihatid na po natin doon sa Ampayon kasi doon naman talaga dapat yung paghahatid mga kalab. Tapos alam nyo, babiyahe pa po kami ng mga 30 minutes bago makadating doon mga kalab.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able.
So ayan po mga kalab, nahatid na po natin yung ano po sa Davao, yung crabs po mga kalab papunta sa Davao. So yun po yung ano dito mga kalab, kapag sa Davao City, so pupunta kami dito sa Ampayon, sa Butuan City mga kalab. So syempre, biyahe kami ng mga 20 to 25 minutes. Tapos kung sa Surigao del Norte naman po, doon kami sa bus terminal ng Cabadbaran City. Then syempre, kapag sa Cagayan de Oro, punta po kami sa Butuan City mga kalab. Ayan. Kaya yun po mga kalab, yung shipping po is 500 to 600. Yung iba kasi is meron kasi. Tapos magpapa-shipping din po kami kapag ano, nagmumotor kasi kami kasi yung hahatid po mga kalab. Yun po. So ayan, nahatid na po yung order po ni ma'am. So thanks for your order, ma'am. Na talagang nagustuhan po nila at hinahaluan po namin ito ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan, hindi talaga namin ito pinapaliwala po mga kalab. At alam niyo ha, sobrang laki po ng tulong ng King's Vita Plus dahil kahit po na hindi po nakikita po yung suso ni Mama Pig ay meron din pong mga gatas po na nailalabas niya po. At talagang laking tulong po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Di lang talaga nakasurvive yung mga biik namin dahil naabutan na po ng gutom. Tapos di na kami nakapagbili ng ganito dahil gabi na din po yung nangyari na medyo na ano sila, may na-feel namin na parang nanghihina sila. Tapos kinabukasan mga kalab, tsaka na kami bumili nung ano na talaga sila.
Nailad na sa kadudong, paitang panghitabuan.